Mga turuan natin yung ating bobcat. Ito naman tayo. Training po. Wala muna tayo dito mga ka-idol, no. Yan ay bagong training ko mga ka-idol. Hmm. Ayan na naman ang ampok bago mga ka-idol training. Mas marunong mga ka-idol sa bobcat, no mga ka-idol. Tayo mga ka-idol, di talaga tayo nagdamot sa ating uh, kaalaman mga ka-idol, no. Ito ako mga ka-idol, kung sinong gustong matuto mga ka-idol ay binibigyan ko ng chance mga ka-idol, no, na upang sila po ay matuto. Tayo sa basurahan mga ka-idol. Kasi doon sa ating tower crane mga ka-idol, no, meron na rin tayong tinuruan doon na nagiging okay na rin at nakakuha na ng ito. Uh, ayun, kaya hinayaan ko sa ating tower crane mga ka-idol, no. Yan ang yan ang tower crane mga ka-idol sa Laping. Yung kondo ko mga ka-idol, no. <clears throat> Halimakyas ko no mga ka-idol. Oh, binagsak ah. Iyan, no. Sige. Pagsikapan mo amigo na upang ikaw ay matuto at magiging master dyan. Hmm, sige. Medyo hirap pa talaga siya mga ka-idol, no? Yung unang tinuruan ko din dyan mga ka-idol ay medyo hirap. Ah, inaano ko lang mga inaano ko lang hindi nila matansa yung uh, sa paa mga ka-idol. Kasi may ano din yan mga silyanador sa paa, no. <clears throat> Dito mga ka-idol, ang daming basura, no. Pero naikarga ko ng iba, ubusin na ito mga ka-idol para magiging malinis dito mga ka-idol, no.
Kinukutkot ko dyan mga ka-idol kasi dito mga ka-idol, no, yung isang training ko na operator ng Bobcat nandun sa <clears throat> ano, no, nasa kabilang linya na mga ka-idol, uh, sa isang uh, unit din. Ah, uh, yes, yan, nagsuro-suro ito, no, na kung saan saan lang, kaya inipon ko mga ka-idol para madali suruin. Kaya talaga masyadong marunong, pero okay na yun mga ka-idol, no, kasi pag nagiging unit mo na yan mga ka-idol, yan ay mapagigihan mo na mga ka-idol, no. <clears throat> Kaya hindi tayo nag-vlog dyan mga ka-idol sa pag tayo nag-operate mga ka-idol kasi sobrang ingay mga ka-idol. Ito mga ka-idol, eh, helper yan sa truck mga ka-idol. Ito, yung alalay dyan. Baka mapako yung ating Bobcat, no. Pero ako mga ka-idol, wala nang alalay-alalay mga ka-idol. <clears throat> Oh, ha? Oh. Oh, diba mga ka-idol? Marunong na talaga mga ka-idol. Hmm. Kunting kimbot na lang yan mga ka-idol, no? Magiging master na rin yan yung mga ka-idol. Nagkaroon pa ng gulong dito mga ka-idol, no. Pinagtabasan ng gulong yan mga ka-idol. Ewan ko bakit, baka sinauna na rin yan dito mga ka-idol, no. <clears throat> So sa ating uh, <clears throat> pamimber sa bahay, no mga ka-idol, eh, huwag kayong mag-alala mga ka-idol na hindi kayo nakatanggap ng grocery, no mga ka-idol. Meron pa namang isang chance mga ka-idol sa March mga ka-idol, no, anniversary ng Alpha Mega mga ka-idol. Kailangan nandun tayo lahat mga ka-idol na upang tayo ay na at makatanggap rin mga ka-idol ng ating uh, magandang tatanggapin, no. Kasi ngayon talaga mga ka-idol, kahit ako mga ka-idol, no, wala. Wali mga ka-idol ang nakuha.
Kasi mga ka-idol, hindi ko na yan pinapangarap mga ka-idol, no. Ang gusto ko lang mga ka-idol na ang lahat ng mga pamembers ko mga ka-idol sa pabahay ay magiging uh, satisfy at makakuha, no. Eh, yung mga nandun mga ka-idol, walang umuwing luha, no. Pero walong piraso lang yan sila mga ka-idol. Sa awa ng Diyos mga ka-idol, nakakuha sila lahat, no mga ka-idol. Kaya yun, inaayayaan ko kayong lahat, no mga ka-idol, sa March, sa anniversary, anniversary ng Alpha Mega mga ka-idol. Kailangan nandun tayo lahat mga ka-idol, no, para makakuha tayo ng kung ano man ang dapat makuha natin mga ka-idol, no. So ganun, ta ganun talaga ako mga ka-idol, kahit wala tayong kahit yamo dyan mga ka-idol, no, ipinagigihan ko pa rin mga ka-idol na upang makatulong sa kapwa mo mga ka-idol, no. So, mga ka-idol, balik ulit tayo dito mga ka-idol. Oh, ha? Sinuro na sinuro, no mga ka-idol. Oh, kunti lang yung nakuha. <laughs> Kunti lang yung nakuha. Kaya mas yan dumiskarte dyan mga ka-idol. Basta tayo, nagturo na tayo sa mga diskarte dyan, hindi na tayo nagkulang. Okay na yan mga ka-idol. At kasi mga ka-idol, pag magiging unit mo na yan mga ka-idol, no, yan ay yan ay magiging matutuhanan mo na mga ka-idol. So mga ka-idolan dyan, so Merry Merry Christmas, no, sa mga ka-idolan dyan, sa lahat ng mga natuto sa akin. Merry Christmas, no mga ka-idol. So, sana nasa mabuting kalagayan kayo dyan mga ka-idol. So hanggang dito na lang po ako mga ka-idol, no. So mega mega love out sa buong mundo, saan sulok man sa mundo. Mega mega love out din sa inyo, lalo lalo na sa aking family. Thank you very much. Hanggang dito na lang po ako mga ka-idol. See you next video mga ka-idol, no.